Mahigit sa 400 pamilyang nilikas mula sa iba't ibang barangay sa Tondo, Maynila, bunsod po ng malalakas na mga pag-ulan. Ayon kay Attorney Princess Abante, tagapagsalita ng lokal na pamahalaan ng Maynila, aabot po sa 130 pamilya o katumbas ng 300 individual ang inilikas mula ho sa barangay Isla Puting Bato. Habang nasa 66 na pamilya naman ang inilikas mula ho sa barangay 275 at 258. At 258 naman na pamilya dito po sa Baseco. Sa Isla Puting Bato, sugatan ang ilang residente habang karamihan ay walang naisalbang gamit.
Basang-basa kami sa ulan. Humihingi sana ako ng tulong kasi yung bahay ko nasira. Ako lang po nag-iisa. Wala akong kasama. Hindi ako lumikas kasi wala po akong kasama. Walang ano yung mga gamit.
Lumaki ang alon, kaya yung mga bahay namin, inangat ng bahay, tas na-wash out po yung pinakadulo namin. Kasi yung daanan po namin, yung pinakaapakan po namin, nabagsak.